Magandang araw, mga reklamador. Nakita nyo ba yung video? Uh, pinakita ni Madam Maharlika. Ako, hindi muna ako magko-comment, no? Hindi muna ako magbigay ng opinion kung patungkol sa kanyang, kung fake ba yon o tunay ba yon. Kasi mahab-, ma- maikli lang siya. Maikling video lang. So, pwede nating sabihin animated, no? Animated siya. Kasi mahaba lang, ganin, magganyan lang, ganyan siya, ganyan, tapos na ganyan, mga ilang beses lang yon. Yung, yung lang sa nakita ko, baka mahaba pa yung piniplay. Pero yung sa nakita natin, yung ganun-ganun lang, ganun, tapos yung ganun. So, medyo maikli talaga siya para sa akin. Hindi ko lang nak- kasi nakita yung kabu- kabuuan o may mahaba, mas mahaba pa ba yon? Kasi yun lang ang naki- yun lang ang available sa sa market. <laughs> Yun lang ang available, no? So, hoping, I'm hoping na may mahaba pang hinahawak ng video si Madam Maharlika para sa gayon ay may, no, kasi agad-agad sinasabi ng mga mga tagapagtanggol ng ni B B Marcos na fake, fake yon, fake yon, na hindi siya yon or hindi siya, fake, hindi siya. Tapos, o na, o nga, pag fake, hindi siya yon, uh, ano lang, A I generated, no? A I lang yon. Uh, malabo kasi A I. So, sa akin naman, kung A I, dapat hindi malabo kasi A I eh, di ba? Balikan natin yung sinasabi natin na hindi ikakabagsak ni B B Marcos yung video na ganyan. Kasi matagal na. Sana kung A I generated nga yan, sana bago, bagong mukha. Kung sa, sinasabi nila na A I generated, sana bagong mukha, bagong Pilipinas. So, dapat bagong mukha para, oy, parang medyo masabi natin na updated. Agad-agad makita natin kung <laughs> ano ba talaga. Kung A I generated lang man, yung ano na, yung ano na talaga, yung recent na talaga. Para totoong totoo talaga. Uh, hindi gagaya nung ano, parang parang ang tagal-tagal na din. Bago yung gupit, pero matagal na yung video na yun. <laughs> So hoping na may ibang video pa kasi sa sinasabi nga natin, hindi pwedeng ipabagsakin natin si B B Marcos dahil sa video na yan, dahil sa pagpupulburo na yan, kasi matagal na. Talaga, mahirap talaga. So, yun na lang. So, sana may mahaba pa para may pagkaabalahan din yung, yung tagapagtanggol, no? Yung mga tag, tagapagtanggol ni B B Marcos para, para habang, ano, hindi sila makafocus. Ang sa akin lang naman, kung totoo lang ng, kung totoo yung video na yan, ayoko ring fake yung ilalabas ng mga video para lang madiskaril yung attention ng mga tagapagtanggol. Gusto ko yung totoo, tunay talaga, no? Kung mayroong video ng ganyan, bahala ng pakunti-kunti para lang may kapag mapag-abalahan yung ano tagapagtanggol para hindi makafocus doon sa gusto nilang gawin na talaga. Kasi Ako personally, naniniwala na may plano talagang ano eh, may plano talaga na yung mga gusto nila na sila-sila na lang ang hawak sa gobyerno, no? Yun ang pinaka wala ka wala akong pakialam sa ano, sa ibang nangyayari kasi alam ko yung mga ibang nangyayari dito ngayon ay isa yung paraan para makuha nila yung gusto nila. Kasi alam natin mahaba yung video na yun eh. Ako personally alam kasi nakalagay lang sa misa eh. Imposible naman eh. <laughs> Siya ang nag nag-on yun, i-on niya tapos ganun-ganon siya. I'm hoping na na mahaba ba yung video na yon para mas may ano, maraming mapag-abalahan. Hanggang makita nila, uy, parang hindi to hindi to fake ah. <laughs> Pero hindi natin sinasabi na tunay yon ha. Hindi natin sinasabi. May ano lang, kahawig, kahawig siyang konti, pero nakukulangan ako sa video para makita natin kung ano ba talaga. Pero kung makita siguro natin ng mahaba-haba, no, before siya nag-umpisa, yung mga actuations niya, baka makita natin yung mga actuations niya na ano, yung normal actuations niya habang hindi pa siya naka ano, naka ganon.